Hello, good morning natong tanan. Banha karon ng background nako kay uwan manggod, saba ni sim. May bagyo manggod karon diri sa um, kanang Tino. Signal number two na gani mi karon diri sa Leyte. Pero bahala na lang ang Ginoo. Siya may nasayod kanatong tanan. Sa Dios ta na lang ang atong uh, protection. By the way, mag-utan ko karon kamalunggay. Mako haluan og puso, puso ang saging. Las ayla, among sudan karon pamahaw. Kawa mi sudan. Way ito. Pero okay la kay Sir Mira ang kamalunggay kuno mapadugang dugo. Low blood man ako, so magpupurga ko yanan akong kalugaringon kamalunggay para madugangan akong dugo. Pero pagka kumpleto nin vitamins and kamalunggay. So, happy cooking natong tanan. Ingat kita nga tanan. God bless.